Buhat.
Eh, sabi na eh.
Eh, mahaba rin tawirin niya, no? Lalim-lalim.
Kaya yan kung hindi titigil, kung dari-diretso lang ang takbo.
Eh, pag may nasa lubong ang sakyan, yun nga, eh, kasi walang kasalubong, tumirik kayo na, ano na, tutula ka, ay mandara.
Eh, yun. <laughs> Malayo yan kuya, dari-diretso pa ganun?
Eh, pag napas mo ng gasolinahan, wala na.
Ah, wala na. O wala nang pag-asang tumakbo yung motor. <laughs> Tumirik na ata yun eh.
Pag malakas ang loob mo. Pero kanina, harang ako sa Mio, putang ina, hindi tumirik eh.
Lumusot.
Oo. Walang kasalubong, eh, pinaspasan lang eh.
Ayun, oh, tamo. Ano kaya ang mangyayari doon?
Kaya, eh, pagtaas ng Aerox, tumirik.
Ay, lubog nga hanggang air filter.
Ang problema sa Aerox, lumubog yung, yung radiator niya.
Ayun.
Ayaw mandar, ayaw na ginagawa.
Buti ko mga barako. Eh, hindi, hindi, nakalower. Kailangan din, X R.
Oo, matataas.
Matataas. Wala nang ibang ikot yan kuya, kahit malayo.
Wala na. Pero Santa Maria ka ikot.
Yan lang. Putan layo nun.
Layo. Punta ka na Philippine Arena. Pag may nakita kang pakanan, tapatan ng iskinita yun. Yun, dire-diretso ka, labas mo, Santa Maria. Ang parang.
Wala.
Ayun.
Sayang kasi pag lumusok ako dyan, change oil lang ang kasunod dito eh.
Oo, talaga.
<laughs> Ayun o, tumirik na rin nga para may.
Ako nga, tapos na sa motor mo, hindi ko nilulusong. Sila, nilulusong nila. Oh, kanto, kanto!
Pero Mio.
Ito!
Ayun, wala na to mga awit.
Baba pa siya. Ito, Honda ba yan?
Kailangan din jet ski. Honda kuya, abot to.
Dapat yan.
Sinasabi sa hula. <laughs> Hello? Pag yun na nakasalubong mo, alo na yan, wala na. <laughs> Negative. Ang sabi. Hanggang tuhod.
Lalim. Wala na dyan.